Iyon guys, ah, boboto tayo ngayon. Mayroon akong ginawang kodigo dito guys. Sana mapili nyo rin yung gusto nyong iboto. Kung ano yung napupusuan nyo guys, yun ang iboto nyo. Hindi ko alam kung makikita nyo to. Ito yung kodigo ko. Tignan nyo guys, oh. Bawasan nyo ba? Tapos yung party list ko guys, ito. Party list, yung nakabalagbag sa baba. Ah, yan yung party list ko. Tignan ko nga kung sino yung lulusot dito sa napili kong mga senador, mayor, at saka sangguniang panglungsod. At saka yung ating House of Representative. Okay guys, boto na. Magboboto na tayo kasi anong oras na oh? Alas dose. Tanghaling tapat. Mainit. Okay guys, let's go!
May load ka? Antayin mo ako pag ano.
Ce- cellphone ko? Oo, hintayin na lang kita sa ano, sasakyan.
Kung sino mauna.
Namamaga yung ano, eye bag ko. Nangangati kanina to eh. Let's go guys. Magboboto na tayo. Napakainit. Maglalakad na lang sana kaso lang napakainit. Medyo malayo-layo din yung ano, eskwelahan. So magsasakyan na lang muna tayo. Napakainit guys. Let's go, let's. Tanggalin muna yung takip. Ah. Ako na mag-drive.
O, ikaw na.
Ako na mag-drive.
Ikaw na.
Kasi baka mahirap yung ano doon.
Yung I D mo.
Ay, yung precinct number ko, hindi ko kabisado.
O, nasa na?
Hindi ko nga alam. Andyan ba? Eh, kunin mo yung precinct number ko. Uh, super init guys. <coughs> Ah, ano muna tayo? <coughs> <clears throat> Palamig muna tayo ng konti. Kasi mainit yung loob ng sasakyan na nabilad. Oh man. Naantok pa ako. Mm, ay, ay bag ko nangangati ito kanina eh. Okay guys, update na lang doon mamaya. Um, boboto na tayo. Sana guys,
Kunti lang tao.
konti lang ang tao para hindi tayo matagalan doon kasi napakainit talaga. After na ito guys, magmo-mall tayo. <laughs> Doon tayo magpapalamig sa mall guys. Doon tayo magpalipas ng araw. Habang hina, habang hinihintay natin yung ano, uh, pagbibilang ng botohan. Siguro mamayang gabi mag, mag-umpisa na yung bilangan ano.
Mga seven, seven, mga seven, sarado na yun. Kunin na nila doon sa ano na. Bibilangan na.
Hahahay. Sana konti lang talaga. Okay, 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 okay. Ilang kaya mananalo dyan sa napili kong mga senador? Kulang pa nga ng ano yan eh. dose lang yung napipili ko pa dyan eh. Ay, dose. Sampu, kulang pa ng dalawa. So, bahala na kung saan mapupunta yan ang dulo ng ballpen ko mamaya. Kung sino yung dapuan ng langaw, yun ang iko, ah, yun ang i-ano ko, isi-shade ko, yun ang bibilugan ko. Sa elementary tayo, no?
Oh yeah.
Oh man, napakahabang pila.
Turn right. Turn right.
Turn right daw tayo. So, ibig sabihin bawal pumarada diha.
Bawal dyan dumaan.
Hindi. Eh, bubuto tayo eh.
Doon nga pag ganun.
Di. Sa mga luma, naglalakad dyan.
Naka-araw, di ba?
Sa mga naglalakad nga kasi bawal dumaan dyan. Pero yung bubuto siguro, yung may mga service, pwede. Cut mo na muna kuya. So guys, ano, maghahanap tayo ng paparadahan. Medyo ilapit natin yung service natin para hindi tayo maglakad ng medyo malayo-layo. So, uh, ang problema,
Dito na, dito na.
wala tayong ano. So, dito na lang siguro.
Ay.
Atras ako. Doon sa Saan ba?
Alanganin dito. Bawal yan sa may mga ano.
Wala, wala na dun eh.
Diyan na lang, oh.
Dito, dito.
Diyan. Kasya ba dyan?
Hindi, hindi kasya.
Ito, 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 ito. Pagkasyahin ko. Ay. Ano ako?
Alanganin kaya. Bababay mo na siguro kayo.
Lakay! Bumuta ka na! Ha? Ana? Ah, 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 anan? Siya ako, kababay, kababay magking ka. Pagkas, pagkasyahin, mainit doon. Mainit.
Ansa nga umanay.
Aman!
Hmm.
Harap.
Oo nga.
Hmm, hmm. Sa harap mo.
Ito, pasok na to. Pasok na to, sigurado. Madinga talaga? Natangkin ulo na eh. <laughs> Sige, sige.
Hmm, nasa sangkal. Yan, kasya kaya yan? Wala, hindi kasya rin yan.
<laughs>
May motor pa doon, oh.
Tatamaan niya yan. Tatamaan niya yung motor.
Hindi pa bawal sa may pinto. Alanganin din yun. Alanganin din yun.
Bante mo na di. Bante mo na.
Hindi pa bawal dito sa loob nila.
Hindi yan. Oh, motor. Motor.
May motor.
Tignan mo nga, papain mo na lang, kuya. Guys, andito na tayo. Titignan lang natin kung saan yung room na ano natin.
Ito yung room. Kung ano yung precinct number.
Hanapin natin saan yung room na kung ilang floor tayo.
Ayun.
Yon guys, nakaboto na tayo guys. Andito na tayo. Maraming tao doon kanina kaya hindi ako nag-video-video doon. Kasi bawal nakalagay doon na bawal picturean ng ano balota. Oh, pero kahit papaano nakakanakaw ako ng konti. Papakita ko na lang yung video ko na nakaw ko konti. Kasi baka pagalitan tayo. Tanda-tanda na pinapagalitan pa. So guys, mag-ano lang muna tayo, mag-prepare tayo ng pagkain kasi anong oras na oh. It's already two o'clock in the afternoon. Nakaka, ano, napakainit sa labas. Parang nasa ano tayo, disyerto ba? Kaya tambay-tambay ako muna konti dito sa loob. Uh... So yun na nga, labas na tayo guys para makapagluto tayo ng pagkain. Hindi natin matatapos to pag di tayo bumaba. Okay, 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 let's go guys. Hanggang dito na lang guys. Hanggang dito na lang. At least nakaboto na. Ito yung ebidensya guys, oh. Ebidensya, evidence. Evidence ba? Evidence. Eh, sa, sa, saan ba? Evidence ba? Evidence. Ito yung evidence guys, oh. Saan yung evidence mo yan? Evidence, evidence. Ayan, evidence niya.
Yan o, ah.
Evidence. Evidence kuya, evidence, evidence. Okay, yung evidence niya. Okay. Let's go guys. Hanggang dito na lang. Wapok!